Hello guys! Good morning sa inyo lahat. Tanghalian namin. So ngayon, pakape-kape na lang ako muna ngayon. Ayan, kape tayo. Nagluluto kasi ako, nagpiprito ng isda. Ayan. Piniprito ko muna siya. Ayan ang ulam namin. Yung iba kasi niyan, pinirito ko na. So, tatlong hiwa yan. Ayan, tahong. Ayan. Sasabawan ko yan. Partner ng bangus na prito. Ayan, guys. Yan, piprituhin ngayon. Susunod ko na to. Yan. Huhugasan pa natin to kasi hindi ko pa siya nahugasan. So, hugasan pa natin tong tahong. Yan. Hugasan muna natin yung tahong. Yan. Para isunod na natin dun sa niluluto ko. Pritong bangus. Hugasan muna natin. Tapos na natin malinisan, so huhugasan na lang natin. Hugasan na lang natin ito.
Maghihimay naman tayo ng dahon sili. Ayan. Na ilalagay natin sa tahong. Ayan, guys. Himay-himayin muna natin. Ayan. So, nakabuka na yung ano, yung shell nila. So, maglalagay na tayo ng tubig dyan. Bali, apat na baso yung nilagay ko dito ng tubig. Ayan. So, pakukuluan na lang natin ito muna. Ayan. So, naglagay lang ako dyan ng Magic Sarap, paminta na durog, asin, tsaka yung siling berde. Yan, na haba. Yan, guys. So, hintayin na lang natin, pakuluan na lang yan. So, kumukulo na ang ating ulam. So, ilalagay na natin yung dahon sili. Yan, yung dahon sili, guys. Yan. Tapos, haluin na natin. Hintayin na lang natin maluto yung dahon sili. Tapos, pwede na tayong kumain.
Ayan guys.